1971, isang grupo ng mga Pilipino ay pinadala sa China ng Communist Party of the Philippines o CPP.
So nagpunta kami sa China for that purpose, to principally to get military aid from China, which it was giving to Vietnam. So si Joma envisioned the Philippine Revolution to be somewhat like Vietnam.
Ang China ay pumayag magpadala ng armas para sa kilusan sa Pilipinas.
Saan sinakay yung mga baril?
Ang binigay ng China, so 1,200 M14, plus may mga supplies na bigas, medical kit, ganun. The Karagatan originally was a Japanese ship, Kishimaru, no?
Pinalitan ang pangalan ng Japanese ship at ginawang MV Karagatan.